Good morning! Painit muna tayo motor, no? <laughs> So, pag nag 60 na, balik tayo sa bahay kasi naiwan ko yung gloves ko, no? Hindi ako sanay magmotor ng hindi naka-gloves, lalo itong malaking motor ang gamit natin. So, for this day, no, susubukan natin kung okay lang ba ang ipang pamasok sa work itong ating Kawasaki Z900. So, we are working in Pasay, no? Near MOA. So, manggagaling tayo dito sa kabundukan ng Rizal. <laughs> So, let's see later kung ano magiging experience natin. This is going to be the first time that I'll be using my motorcycle going to work. We are on our way to work. Medyo unfair lang for today kasi it's a Saturday, hindi siya yung normal weekdays na talagang sagad sa traffic. Pero we'll see if this will work out for me. <laughs> Let's go! Ayun lang, lakasan naman ang hangin. <laughs> Nay, nay, ang luwag ng side mirror ko, gumalaw. <laughs> Ang kailangan ko sikipan mamaya to ah. Wala pa naman ako dalang panghigpit dito, walang yan. Ano kaya yan? Yan oh, gumagalaw oh. Tapos itong kalsada, putragis. <laughs> Parang gusto tayong ibalentong. <laughs> Parang hirap yung gulong natin sa ganitong kalsada. Ngayon ko lang napansin. Para din ako dumadaan sa buhanginan sa mga mabatong lugar. Ganun yung pakiramdam niya. Oh. Hindi ko alam kung tama o <laughs> ako lang. <laughs> So, andito na tayo sa Barkadahan. So, I have decided na dito tayo dadaan sa may C6. Tamang chill lang tayo, hindi naman tayo nagmamadali. <laughs> Papasok lang naman tayo sa office. Hindi naman tayo nakikipagkarera. So, let's enjoy our moment na nakapagmotor papasok ng trabaho kasi bihirang-bihira ako to gawin, or I may say, ngayon ko lang to ginawa. <laughs> Ay, side mirror ko tumutupi. <laughs> Wala kasi <laughs> tayo panghigpit. Yan ang hirap pag walang dalang tools. Eh, may dala naman tayo pero hindi yung panghigpit para dito. Anyway, lesson learned. Sa susunod, bibitbitin na natin. <laughs> May super micro compartment naman tong motor natin kahit pa paano na pwede paglagyan ng mga tools na maliliit. People's Market, Taguig. So time check 6:48, no. Mayat maya tayo nagta-time check just to monitor the progress of our biyahe. <laughs> So far, I'm enjoying naman this ride going to work, no. Wala naman traffic. Problema ko lang talaga to side mirror ko nag-loose. So wala akong Allen wrench kaya hindi ko mahigpitan. Pero other than that, sobrang solid ng biyahe. Para din ako nagra-ride talaga. <laughs> No, kahit dito, ang luwag, oh, sarap gamitin ng motor. <laughs> Ang sarap magmotor. Dito tayo sa kanan, pasok tayo SLEX. Kanan, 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 kanan. Below 400cc, not allowed. Mabuhay, may 285 pa tayo. <laughs> Sure pa na makakabalik. Ay, side mirror, kapit lang, huwag kang bibitaw. <laughs> Laban lang. <laughs> Pero I advise everyone, huwag niyong gagayahin to. <laughs> Wala lang talaga akong choice kaya tinitiis kong ganito. Gustuhin ko man bumakbak, no? Eh wala, talagang kailangan kong bantayan to side mirror ko, baka i-let go din ako. <laughs> Time check, 6:54 a.m. We are nearing the end of SLEX. Ayaw. Ay, ako, yan ang problema pagka nakamotor ka kasi di mabasa yung card mo. The struggle is real. <laughs> Buti wala nakapila sa atin sa likod. So ako, instead of going that route, liliko ako dito sa kanan. Via NAIA Terminal 3 tayo dadaan. Mas gusto ko nakikipagbardagulan dun <laughs> kaysa sa mga truck. Mas maliliit ang ano dito eh, mga sasakyan. So nakasuot tayo ng ating ano no, salamin. <laughs> And ito nagluluha mata ko, hindi ko alam paano pupunasan. Ay, lubak-lubak. Lubak-lubak. Ay, gago. Ay, tama. Akala ko nagkamali akong daan. Ano ba yan? There's always the first time. <laughs> Walang dapat sisihing iba. Amateur na rider. <laughs> Pagpapasok sa opisina. Paraan. Ang luwag, ang luwag, ang luwag talaga. <laughs> So dito tayo nagwo-work, yung building na yan sa kanan.
Thank you. Nako, yung gulong ko. <laughs> Ako kinakabahan eh. Siguro pwede na dito.